Ay, ang ganda ng mga duyan-duyan, oh, doon, oh, upuan.
Dito. Pwede din mag-check-in.
Ay, teka nga, tingin muna tayo dito, oh. Ayan, oh, dito sa loob niyan nila. Ayan na. Oh. Ayan, sa likod ng inquire, mag-inquire ka sa harap, tapos sa likodan niyan ang mga kuwan niya. Tapos sa likod, ginagawa pa rin. Ginagawa pa rin. At yun ang mga bahay-bahay. Oh, ayan. Mga bahay-bahay, ayan. Oh. Oh, di mo, pababa ng pababa. Oh, ang ganda, oh.
Doon.
Yan, ganyan, oh. Ano yan? Ano yan?
Yung kwarto oh, room room.
Yan ang halimbawa. Room-room yan. Kasi wala pa namang medyo matatanaw na maganda dito. Swimming lang, di ba muna? Kasi hindi pa nga nag-umpisa pa lang eh. Hindi pa talaga gawa eh. Di ba?
Farm kasi overviewing sa bundok.
Ayun oh. Ang ganda oh. Hanggang doon yan, gagawin yan. Doon, doon, doon. Pababa ng pababa.
Ano, yung ano na no.
Yan, gagawin yan resort.
Gagawin pa rin yan.